Hello mga kababoy, and for today's video ay i-flex ko yung mga bagong dating naming biik. Maliban sa mga aso ay mahilig din kami sa mga or sa pag-aalaga ng baboy. Bali, bagong order yan, nineteen lahat, pero meron pang paparating na twelve sa darating na or sa next week. Kasing asawa ko, hilig na hilig talaga yung pagbababoy. Super cute nila, no? <laughs> Yan, sumasayaw-sayaw pa yung kanyang buntot. Yan sila. Bali, dalawang set yan or dalawang inayan yung pinagkukunan. So, ito pa yung aming tangkal kung tawagin dito sa amin. So, mayroong tatlong kahon. Yung dalawa ay bakante pa. So, yan yung paglalagyan ng darating na twelve na biik next week. So, dito may tagabantay kami. Yan ay yung si Bugart. Yan yung pangalan ng aso. Yan yung aming pinagkukunan ng tubig. At ito ay malapit sa sapa. O, kung titingnan niyo, napakaaliwalas at yung uh, location ng aming babuyan is walang mga bahay na malapit doon. Iyan, meron diyang sapa. Yan. Focus natin. Ayan, ayan. Mayroon pang karabaw. Ayan, super laki. Bali, starting business pa lang ito namin. Kasi yung aming babuyan ay andun uh, malayo. Kaya nag-start kami ng bagong babuyan dito na malapit sa amin. At yan si Bugart, nagbabantay. At yung mga biik ay kain ng kain. Yan. Minsan nag-aaway din sila kasi uh, yung iba dyan, iba yung nanay, kaya nag-aaway. Pero super cute nila. Yan, nakapakapresko dito ng hangin. Makikita naman sa uh, mga dahon. At diyan. Pero meron kami diyang tinatawag na depositohan. Tulog na. Diyan nakapasok or nakakat, na, na-stack yung mga dumi ng baboy. Hmm. Maraming kahoy, presko, at hindi mainit. Meron dyan mga kahoy ng kawayan. At dyan, first time umulan. After ng napakahabang panahon ng tag-init. Ayan, yung mga cute-cute na biik.